Ah, maayong hapon sa tanan sa nagatanaw sa aton nga watch party sa DEKALB eight one three one S. Ah, diri kita karon sa location sa aton nga farm sa aton nga isa sa mga cooperator sa Barrio Sais, uh, Koronadal City, South Cotabato. Ah, ako gali si Tommy Hacones, ah, Senior Territory Manager diri sa DEKALB. Ah, diri karon upod naton ang aton nga cooperator nga si Sir ah, Mister Navarro. So, kilalahon naton siya. Ah, sir, pakilala ka muna, ah, anay, ah, pangalan, edad, kung pila na ka tuig sa farm mo para makuha naton ang mga aton mga audience.
Ah, mayong hapon, no? Ako si Gerardo Navarro. So, taga Barangay Concepcion. So, amo nang ginatawag nga Barrio Sais. Halin pa man ako sang gamay, ga-assist ako sa ginikanan ko sa mais. So, nag-start ako nineteen eighty-eight until now. So, mais lang gyapon ang akon ginauma.
Sa kwan.
Ah, actually, ah, damo naman ako na gamit nga mga certified. Kaya actually certified user gid ako.
Hmm.
Ah, since almost one year, masobra pa siguro, nag-start ako tanom sang eight one three one S nga DEKALB.
Hmm.
Kay gintistingan ko lang sing una. So, naganyat man ako tungod sang iyang uh, quality, uh, resistance, kag pag-market sang akong produkto.
Mahambal mo sa
Ah, actually, ah, sa mga pareho ko mangunguma, ginarespeto taman ang mga tao kung ano man nga certified. Pero sa akon, sa karon, ang makapasar lang gid sa akon nga quality grains market is ang eight one three one lang.
tan.
Actually, dako gid kaayo ang mabulig niya. So first, ang problema naton nga farmer, kailangan mataas ang productions. Ikadua, ang pag-market hindi mabudlay kay naga problema gid kita sang pag-market sang aton mais subong. Kag nakita ko man nga mabato ang resistance sa pag-dry niya kag mataas man ang production niya. Sorted na ko sang akon nga production sa uh, eight one three one S.
So ipakita lang naton sa sa grain quality kung kung ano ang mahambal ni Sir pagid para madugangan. Sir, ano mahambal mo gid sa grain quality sa aton nga DEKALB eight one three one S?
Actually, ah, true kay nag-deliver man ako sa C P F Company Manila.
Hmm.
So amo ining ginapangita gid nila nga quality greens nga nakapasar didto. So until now, gatawag sila sa akong gapangita pa sila sang amo ini nga mais kay unlike ang mga iban nga mga varieties, regular ang iyang uh, kulay, regular ang iyang uh, quality. So amo na ang akon nga na-convince lang ko sa pagtanom sang eight one three one.
Ayos, sir. Okay.
Ah, sa mga pareho ko mangunguma, no, ang eight one three one sa ako na observation sa subong nga mga varieties, mayo gid siya. Mabayo ang resistance niya sa pagtanom, nga magmayo ang mais. Kag ang akong ginapamangkot, alagaan lang ninyo kay ibalik gid niya man ang inyo nga gasto kag makaginansya kamo sa amoy ni nga ka varieties. Kay actually ang eight one three one S sa iban nga mga varieties, ginamixing na lang nako ni para magwapo ang iban nga binhi. More magngita pa gid kamo sang mas gwapo pa gid nga mga varieties.
Mm. Mm.
So kay nakita ko since halin sing una, it takes five years lang ang isa ka varieties nga magwapo siya.
Mm.
So after that, nagahina na nga nagahina.
Mm.
Ang nakita ko nga mga certified kay halin pa sing una, it takes five years lang ang iyang uh, resistance, nagahina naman ang isa ka variety kung sige-sige yun nimo tanom.
Oo. Five years, oh. Mm. So sa sa ano sir, sa, sa Bayer, ano ma'am sir, sa in behalf, sir?
Uh, sa Bayer, uh, more study para sa farmer nga makabulig man kamo.
Oh.